Good morning! Kamusta na po kayong lahat dyan? And uh, happy weekend po sa ating lahat. At kabababa ko lang guys, galing ng uh, bus. Galing po tayo ng church. Mababa lang po ako dito at para po ay uh, pupunta tayo sa may uh, Viva. At napakaalam nyo ba guys, napakaganda na talaga ng weather at malamig na po talaga ang klima namin dat dito sa U A E. At oho, tingnan nyo naman, oh, ang ganda. Oh, di ba? Ang ganda na talaga ng klima. Maglakad-lakad muna tayo dito at papunta tayo sa uh, Viva. Viva Supermarket, kung saan tayo lagi namimili doon. Oy, ang ganda talaga. At kagagaling lang pala natin guys ngayon sa church. Nag-church tayo at baba tayo dito ng bus banda rito sa may uh, central office ng uh, Abu Dhabi. At maglakad tayo mula dito hanggang doon. At ang sarap talaga maglakad dahil nga po ay malamig na ang hangin. At ayan, alas otso pa lang ng umaga. At bumaba tayo sa bus mga uh, what time is ah, eight twenty-two na, no? Uh, a minute ago lang nang bumaba tayo. At lakad-lakad tayo. Ang sarap maglakad dahil nga po ay malamig na ang ano ngayon, weather. At oho. At uh, mga eight thirty pa magbukas ang mga ano rito, mga businesses. Ayan, oh, mayroong ditong uh, restaurant, coffee. Ayan oh. Yan, Yummy Dosa. Ayan. Ano yan siya, Indian restaurant. At karamihan dito mga more in Indian, at sa kabila naman dyan ang mga Asian. At doon din sa kabila ang mabilihan ng mga, uh, kung gusto mamili ng mga uh, Asian food, doon po yan sa may uh, Weston. Malapit lang din dito. Sarap talaga maglakad-lakad ngayon guys dahil nga iba na talaga ang weather. Baka next month naman po ay, nako, baka minsan kasi dito umuulan. Pero sa ngayon pa naman, wala pa naman. Kaya malamig lang po talaga ang klima. At oh, tingnan niyo naman ang ating lalakarin mula doon. Yan, doon tayo maglalakad sa mataas na building na yan. Doon tayo banda pupunta. At ang daming mga bus na naka, ano dito, oh, nakatigil dahil nga po ay weekend. So, nakaparada ang lahat ng mga school bus dito. Mm, ito naman sa kabila po ay mga restaurant. Yan. Open na po yung iba. Ayan, oh. Dito sa paligid na to, dito talaga ang lahat ng mga businesses. Restaurant, coffee shop, oh.
Saloon. Meron din palang saloon. Yan, papunta po yan doon. O, tingnan mo yung mga uh, school bus, napakarami. O. Diba? So dulo na po yan hanggang doon, mga businesses po yan lahat dito. At nag-open na po sila mamaya-maya lang po ng konti. At siya baya guys. At malapit na tayo sa ating pupuntahan. Maraming maraming salamat na po pala sa inyong lahat sa patuloy na suporta na ibinigay niyo po sa akin, lalo na po doon sa mga uh, hindi po nag-skip ng ating mga <laughs> mga isda dyan. Maraming salamat po sa inyo at sana po ay patuloy pa po tayong mag uh, uh, suportahan sa ating mga video dahil alam ko po na talaga ngayon napakahirap at napakababa po ng ating mga <laughs> mga views at wala naman pong tutulong sa atin kundi tayo-tayo lang din naman ng mga maliliit na uh, nag-uumpisa pa lang. Ayan, siya baya guys. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat at mag-ingat po tayo, lalo na po doon sa ating mga O F W na kung saan man sulok po kayo ng mundo. Maraming salamat po at God bless you all. Bye bye!